Kung akala ninyo mabagal ang mga politiko sa unang araw nila, nagkakamali kayo. Si Yorme Isko, ang bilis kumilos, talagang mabilis. Ito ang mga nangyari sa Maynila. Sa pinakaunang araw niya bilang mayor, agad-agad nagpatawag si Isko Moreno ng meeting sa Manila Police District. Walang oras para magpahinga. Nandun si General Benigno Guzman at lahat ng hepe ng mga istasyon habang inilatag ni Isko ang kanyang pinakaunang malaking utos, habulin ang mga tulongges, ang mga nanggugulo at ikulong sila. Ang mensahe niya, dapat ligtas ang Maynila at gusto niya ng resulta ngayon. Pero hindi lang yan. Nag-anunsyo din si Isko ng bagong grupo ng mga pinuno ng departamento para tulungan siyang magdala ng totoong pagbabago sa buong siyudad. At para sa mga empleyado ng City Hall na tapat sa trabaho, may magandang balita, siya ligtas ang trabaho ninyo kung seryoso kayo maglingkod sa Maynila. Ang mga tao, gustong-gusto nila ang ganitong enerhiya. Balik na si Yorme Isko at handa na ang Maynila para sa bagong kabanata.